Si Marivic din ba?
Ganito ba? Ayan. Okay, andito kami sa ano nga ito, Jul?
Brisbane City.
Roseville?
Brisbane.
Ah, Brisbane.
Brisbane City.
Sa Brisbane City. Ayan. So, ayun yung tulay. So, ito yung mga building, oh. Ang ganda.
Pwede tayo maglakad doon lahat.
Laki. Ito ang kasama ko. Ito si aking kaibigan, ang aking BFF, si Juliet Shooter.
<laughs>
<laughs>
Welcome to Juliet.
Welcome to. <laughs>
Ang ganda yung bougainvillea, oh.
Oh, ayan ah. So, andito kami sa kalagitnaan ng riverbank. Oh, ayan. Ayan ang mga Australiano. Oh. Kikita mo sarap ng <laughs> kainan nila. So, ayan dito. Oh, ayan si Juliet. Oh. Ito, Riverside Center. <laughs>
Yeah. Gusto mo sumakay?
Ayan. Ay, sumakay na kami dyan ng ano.
Isang araw na.
Oo.
Punta doon sa South Bank.
Oo.
Punta ng South Bank na
Fridays Riverside.
I remember last week.
Ayan, oh, City Cat. Yan yung sinakyan namin ng ano. Nag-ano lang kami, nagsakay-sakay, tapos bumalik uli kami.
Yeah, pwede tayo dyan lumabas na lang.
Dito?
No, doon tayo.
Ayan. Ayan, akyat kami dito. Eto kasi kasama ko ay talagang citizen na dito, 38 years na siya. Ayan. <laughs>
Hello, my friend. <laughs>
Hello! <laughs>
O, sige na, sabihin mo na yung YouTube channel mo.
Oo, manood kayo ah. Ito kay Juliet Shooter.
Ikaw, yun sa'yo.
Ayun sa akin, Miriam VS TV. Ah, Miriam VS TV.
Miriam VS TV.
Ah. <laughs>
Ayan.
Yan ang Charina Rosa.
Oh.
Oh, ang dami naming napagkwentuhan. <laughs> Nanariwa yung pagkabata. <laughs> So ayan, akyat kami ngayon dito sa Brisbane. Ganda, no? Ganda ng lugar. Okay, ayan ang mga buildings.
So, di ba? Ang saya.
YouTube.
<laughs> Napakasosyal ng aking kasama. <laughs> Oh, ayan. May ano pa. Fountain.
Ah, naiihi ka?
Oo nga eh. Sige, okay na muna ito.